Hello, hello. We're going to Tayabas kasi pupuntahan namin yung mga arko sa Tayabas. Okay ba yan? The sky is here. Yan si Kuya kasama ko. Tapos si Kaina, si Kuya Mac, Kuya Warren, si Ate. Tsaka yung kasama ni Kaina. Yeah! Hi! Ayu! Ayun! <laughs> Hi! Mount Banahaw, mga idol. Can you see that? Mount Banahaw, mga pare. Oh? Sana namin yung araw na ito. Dito na kami sa may McDo. May McDo dito. Medyo malayo sa bayan. Okay. Yan. Yan. Sige. Una, una. Una, una, una. Ilan kaming riders? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pito kami lahat. Punta kaming Tayabas. For fun! Diba? Napaka buang. Yan. Kuya Mac. Alright. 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 Alright, time. Memories will leave them behind. Many things we can touch. I hope you know it's better to try. 'Cause one day we'll run out of. Tumira na naman si Kuya Mac, oh. Hey! Ba't tumigil si Kuya Mac? Nakapagtaka yan. Oh, ay, nandun na si Kuya Mac. Nandun na siya. First niyang labas na nakabike, labas ng Lucban. Yan, palusong to, medyo mahaba tong lusong. Yan. O, di ba? Ang ganda. It's better to try. 'Cause one day we'll run out of. Kaya na, nasa likod. Ay, umuna na. Ang lakas. Naghangin. Muna at kulang sa hangin. Hindi kaya. Hindi rin ako maalam yan. Naghangin din si Kuya.
Parang ano, parang foam.
Malambot nga.
Hindi ko kasi nagbabike lagi.
Palusong na. Ani Gaskin. Kasi pang unahan ko sila sa aw. <laughs> Na ano? Na ano, kuya?
Ano yung kadena? Dati pa ako wala.
Saan yun? Mount Banahaw. Kandagar. Cool. Yeah. Pagkakita ko sa'yo, ikaw ay gising na gising. Pinili ang asul sa iba't ibang kulay. Kasama ang problema kayang-kayang dali. Pinili ang asul sa iba't ibang kulay. Kasama ang problema kayang-kayang dali. Ang baba pala from Lucban, Quezon going to Tayabas. Masyadong mataas yung Lucban compared sa Tayabas kasi pababa kami. Ha?
Tama. Tayo, ano dito, bayan na lang tayo.
Tayo. Basta mabubuhay pa kami pagkatapos.
Ano, bypass? Bypass? Ah, ganda dito. Eh, kasi hindi kita yung bundok. Banahaw. Oh yeah. Ah! <laughs>
Kasama ako, sir, sa video. Vlogger ka, sir?
Vlogger.
Sir, pasara, sir.
<laughs> Boang. Pagod na ako. Ah, pero bypass to ng Tayabas. Going to Lucena City. Yeah. Doon pa ganda kaya tingnan ko. Miss namin eh. Ah! Ah! Ang galing. Trippings lang. Tubig sa mabeta, ang galing, galing.
<laughs> Inunahan ako ng dalawa. Nabagal na. <laughs> Ah, <laughs> tawala ko pa to. Ilang minuto rin yun, walang pedal-pedal. Diba? Ganda, ganda, gar. Ang ganda, mahaba tong bypass na to. Wow! May tulay. Go. Siya'y patulay, tulay. Maganda dito, gar. Tayabas, Quezon. Punta kayo dito. Dumaan kayo. Bundok Lucban. Bundok Lucban. Bundok Banahaw. Uy! Char. Uy! Una, una, una. It's one day we run out of time. Yeah. Memories will lead them behind. Parang slide mo. I hope you know it's better to try. Saan punta? Ay, just leg. Ayun pala oh! Wow! Bundok! Eh, bundok guys ah. Ang ganda. Bundok Banahaw. Ito na kami sa bayan ng Tayabas. Ganun ah. Eh, di ba? Punta daw kami ng kakain na yata. Hindi ko alam. I'm not sure. Saan tayo? Dito ba? Ah, dito? Eh. Bawal magpasok ng kahit anong uri ng sasakyan. Bawal daw. Tanong ko, sir, pwedeng mag-iwan lang ng bike dito? Salamat, sir. Dito rin naman natin iniwan, di ba, Kuya Mac, nung nakaraan? TULAY MALAGONLONG. Ginawa noong 1840 sa ilalim ng pangangasiwa ng kura paroko ng Tayabas, si Antonio Mateos, at natapos noong 1850. Isa sa mga nalalabing tulay na bato sa bansa na pinagawa sa panahon ng pananakop ng mga Espanyol. Angas, angas. Eh, di ba? So, ito yung mga pinipreserve dito sa Quezon. Mga panahon pa ng sinauna. Oh my God. Biruin mo yun. Ang galing. Tapos na kami dito pumasyal sa TULAY MALAGONLONG. Punta na kaming Tayabas Best para kumain. Kuya, thank you. Thank you. Opo.
Bye kayo, sir.
Oh, thank you, sir. We're going down, down in another round. Sugar, we going down swinging. I'll be your number one in the Buddha.
Pangalawang night ride ko lang, ari.
Ano?
Pangalawang night ride ko lang.
Sama ko, si Kuya Wen. Bundok Banahaw.
Nakita pala dito yung bundok Banahaw, guys. Alas 6:12 ng hapon. And makikita nyo na tong ating Mount Banahaw sa POV ng Tayabas. Ganda niyan, Gar. Ganda niyan, Gar. Oo. Oh, ganda. Tapos may sunlight, sunset pala, sunlight. Diretso, diretso, diretso.
Ay,
Diretso, diretso, diretso. Ayun, Max. May ilaw pala lahat, oh. Astigan. Nagbabike naman pala si Kaina eh. Naglulusyana pala yan. Yun lang. Kumusta naman?
Okay pa, pero medyo kinakabahan na mamaya pa uwi. Kasi di ba puro lusong? Mamaya puro ahon.
Tutulak ko kayo.
Magkano pa masahe sa Egypt? 20 <laughs> lang.
Tatawagin na natin si Ben.
20 lang kapalit.
Ben, dala ng ano, ng tali.
Kapalit ng paghihirap na ito. <laughs> Okay, kuya, 20 lang pala ang kapalit ng paghihirap na ito eh.
Oh!
Naka-aircon pa.
Hindi pa nakakakain, sasakay na. Bike ka ba? Lapit na lapit. Lapit na helmet, oh.
Maganda ko.
Rock Bros yan.
mamaya ako tumubuhayin pag nalobat na isa. Pag nalobot na yung nasa likod ko yun, saka ito. <laughs> Dadaan lang tayo doon.
Pupunta muna kami sa church. Dadaan dun sa mga arko.
Para na.
Ano bang festival dito sa Tayabas, kuya?
Mayuhan. Oo.
Mayuhan. Okay, let's go! Hello, hello, check. Muna na sila, inunahan nila ako. Kasi mabagal daw ako eh. Hindi ko alam kung malapit na kami, pero nandito tayo sa may UCPB. Yan. Ayun na. The Arcs of Tayabas, Quezon. Parini po. Uy, Parini. Pamatumba. Konti lang. Pero okay din. Saan ang daan? Dito na kami sa Tayabas, Tayabas First. Wow. Kain muna. Kain muna, kain, kain. Kaunta, kaunta. Makauntang tanan. Papagod na. <laughs> Ito bike namin, no? Bike 1, bike 2, bike 3, bike 4, bike 5. Ah, 6, 7 pala.
7 lang tayo.
7 bikes. Paahon na paahon. Si ate umuna. Pinakamalakas. Mamaya, dami kami, gar. Oh, pauwi na. Kasi bahabang ahonan pa. Hindi ko alam kung ano oras kami makakauwi pa. Siguro mga 9:30. Okay dito magbike kasi may elaw. Kita niya yan. Elaw. Ganda ng elaw ah. Masyado madilim. Pero let's go. Kidlat, ganda. Ito na kami sa Kamaysa. Nagabihan kami dahil hinintay namin yung napakasarap na pagkain ng Tayabas Worst. Ah, Tayabas Best. Hintayin ko na lang kayo sa Dapdap. <laughs> Yo, yo. <laughs> Joke. Bato, bato! Bato, bato, bato. Yan. Oh yeah. Oh yeah. Yeah. Ito kami sa barangay Kamaysa. Kamaysa Dibdib.
Hey! Ano ba?
<laughs> <laughs> Nagtulak na. Nagtutulak. Ah, dapat pala yung nagte-training ka ng Tayabas. Time check, 9:02. Game. Sige, unahin. Kami sa waiting shed. Didiretso mo ba? Diretso niya ba? Woo! Yeah. McDonald's. Eh, napakaangas. Ha? Ah, teka lang. Ha? Okay. Iyabol. Iyabol, iyabol, iyabol. Bye, bye, bye. Sige, sige. Time, memories will leave them behind. Many things we can't control. I hope you know it's better to try.